Hello, mga kapitbahay! New month, new episode, and of course, new topics ang ihahandog namin para sa aming mga masusugid na televiewers. At syempre, kayo yon, mga kapitbahay. Ako po ang inyong lingkod na si Sarah. Alam niyo po ba na katatapos lamang nitong August 4 ang pagpapalabas ng mga bagong entries ng mga independent films ngayong taon? Ilan sa mga pelikulang kabilang sa screening ay ang Babagwa, Transit at ang Extra, starring Miss Vilma Santos. Kung pamilyar kayo sa mga indie films ay siguradong papatok sa inyong taste ang mga ganitong klaseng pelikula. Ngunit marami pa rin sa Pinoy audience ang mas tinatangkilik ang mga mainstream movies. Sa tingin ba ninyo ay kinakailangan pa ng mas matinding suporta ng mga indie films sa ating mga Pinoy viewers? Tiyak na inabangan ng mga indie film moviegoers ang pagsisimula ng 10 araw na running show ng mga independent films na kasama sa Cinemalaya 2013. Nagsimula ang pagpapalabas ng mga independent films noong July 26 at magtatapos sa August 4. Totoong buhay ang imahinasyon ng mga filmmakers na makagawa ng mga kakaibang pelikula na sumasalamin sa tunay na mga pangyayari ng bawat paksa. Kumpara sa mga nakasanayan nating mainstream movies, ibang timpla at konsepto ng paggawa ng pelikula ang matutunghayan. Patunay sa galing at talento ng mga indie filmmakers ay ang award-winning director na si Brillante Mendoza para sa kanyang pelikulang Kinatay. Sa pag-usbong ng mga independent films sa ating bansa, gaano nga ba kalaki ang suportang natatanggap nito sa Pinoy audience? Epektibo nga ba ang mga pelikulang ito upang mamulat at makagawa ng pagbabago ang publiko sa mga problemang kinakaharap ng lipunan?
For me, dalawa yung sagot dyan eh. It's being called indie dahil yung kwento mismo, out of the box usually. Hindi siya formulaic. Pangalawa, it's indie because it is produced outside the big studios or companies. So you produce it yourself.
Hindi siya kagaya ng Star Cinema or Regal Films.
Sa palagay ko hindi. Kasi sa pagkakaalam ko yung mga indie film na yan, kulang sila sa budget. Tapos hindi dahil sa kulang yung budget, hindi sila makapag-market. Hindi kamukha ng mga palabas na pinapalabas sa mga sinehan ngayon. So sa tingin ko, yun.
Sa experience ko, yung kwento ko nung nakaraan, nag-ugat siya sa experience ko. Siguro sa orientation ko, sa taste ko rin, no? Kung pipili ako ng genre, mabubuo siya, yun nga, doon sa taste ko rin.
Sa tingin ko, oo. Kasi yung mga stories sa indie film ngayon, magaganda ngayon tsaka direct to the point siya. Yun lang.
Dito sa current short film ko na nakasama sa Cine Filipino, ang gusto kong iparating or itanong bakit tungkol siya sa OFWs. It's a commentary on the current state of OFWs who are leaving their homeland for economic reasons. So in-explore ko yung ambivalent position nila towards the one they left behind and yung separation anxiety nila that transcends to their identity as Filipinos. Gusto kong itanong bakit kailangan nating umalis, <laughs> no? Para to look for greener pastures outside our country. Tsaka naisip ko yung salitang bagong bayani, for me, pampalubag loob lang yun eh. Yung separation anxiety nga nun, kung mararanasan mo yun, sobrang antindi nun. So I came to the point na bakit kailangan natin umalis, no? Bakit kailangan natin hanapin yung magandang buhay sa labas? What happened here in our country? So, and I conclude na deserve natin ng mas magandang buhay. So medyo uptight siya pero yun yung reality for me. At yun yung tama, tingin ko. We deserve a better life than...
Yes, dahil ito yung sumasalamin sa totoong buhay at pinapakita din nila na hindi ito, gumagawa sila ng film na hindi dahil pang mainstream, kumbaga ito yung totoong mga nangyayari sa atin.
Hindi, in fairness sa administration ngayon, merong ano, effort na tumulong through Film Development Council of the Philippines. Nagbigay siya ng budget na para sa mga aspiring filmmakers, no? Nag-put up sila ng film festival. At I heard nagbibigay din sila ng financial support sa mga pelikulang nakakapasok sa mga malalaking festival outside our country.
Sa tingin ko hindi, kasi yung iba sa mga scenes doon, parang hindi na gano'n ka masyadong makatotohanan yung mga scenes na iba. So, yung iba naman may mga part doon na parang mas nakaka-relate, kaso more more pa rin sila sa ano, eh, parang hindi gano'n, parang hindi talaga masyadong swak sa masa yung mga pinapalabas doon.
Yung Cinemalaya, yun yung klaro na makikita mo yung suporta ng tao. Ayun nga, balak ko nga manood sa Cinemalaya, pero yung mga palabas for this coming weekend, sold out na. Sold out na yung tickets. So yun yung malinaw na sinuportahan yung Cinemalaya. Ang tanong ko lang, yung sinasakop nung Cinemalaya, di ba? CCP lang, sa Manila lang. Pagdating sa regional, kulang or wala pa. So, sana umabot tayo doon.
Hindi, kasi walang budget, gano'n. Hindi masyadong napapanood. Yun.
Sa tingin ko hindi. Kasi mas gusto nila yung mga foreign films.
Siguro yung maipasa yung realization ng isang filmmaker sa mga politiko natin, yung pangarap na ma-educate yung masa through films, yung i-embrace natin yung ganitong klaseng sining, no, yung sa pelikula. Kasi kung without that, yung urge na yon or yung pagmamahal na yon, I think hanggang mamatay ako, gagapang yung struggle, patuloy yung struggle ng ano, indie film industry.
Oo, marami na. Oo, kasi ano, mind na yung ano nila, yung isipan nila is open-minded na sila.
Realistically, or immediate layunin ko yung gagawin kong pelikula mapalabas sa maraming tao, maabot yung malaking audience. Fulfillment na yun. And then yung long term or ideal layunin ko, yung hindi na siya maging bago. Uy, indie yan.
Oo.
May kinalaman yan sa estado ng lipunan eh.
Oo.
Kasi parang kung titignan natin sa Europe, no? Kasi mayamang bansa sila. Yung art-art na ganyan, art films, matagal na nilang, oo, tsaka nasa kultura na, no?
In-embrace.
Dahil nga mayaman sila. So, ang pangarap ko, umabot tayo sa ganong level ba. Yeah.
Yung papahalagahan pa lalo yun.
Papahalagahan, hindi na siya nagbe-beg na panoorin mo to, no? Nandiyan na. Tsaka, ayun, yun lang ang masyadong mataas yung layunin na yun, yung pangarap yun actually.
Tsaka yung mga indie films po, di ba sir, parang, sa tingin niyo po ba, effective po ba sila na parang ano ba 'to, venue para mamulat yung tao, tsaka maging makagawa ng parang difference din sa society?
I guess so, I guess so. Kasi meron ngang trending sa Philippine cinema based sa Cinemalaya. Karamihan sa mga entries dun may parang pinapakita ulit yung neo-realist dramas ni Lino Brocka. May social issue, socio-political issue na tinatackle. So, ibig sabihin may hinihinging pagbabago. So, kung konti lang makakanood nito, saan tayo pupulutin, di ba? Tsaka, effective na medium yung pelikula para mag-educate ng masa. Kasi exposed tayo dun sa formulaic na pelikula, no? Yung minsan hindi coherent yung characters, bakit nga gagawin dito? Katulad ng mainstream, bakit si Tisoy <laughs> kinast bilang mahirap? So, hindi siya makatotohanan. Parang escape yun eh. Hindi pinapakita yung totoong nangyayari.
Inviting you to watch my entry film at Cine Filipino Film Festival. It will be held on September 17 to 24, September 17 to 24 sa Resorts World Eastwood Gateway Cinemas. Ayan, ang pamagat niya, Mabuhay ang Pilipinas. At gusto kong pasalamatan yung major sponsor ko, Pani Carlo Bake Shop. Yun, nag-iisang sumusuporta sa akin <laughs> sa adhikain ko.
I think marami nang tumatangkilik ngayon sa mga indie film because you can see that a lot of mga big time actress and actors in the industry is now going into indie films. So makikita natin talaga na napakarami ng tumatangkilik ng indie films.
Personally, ako hindi ko kasi tinatangkilik yung mga indie films eh. So, para sa akin parang hindi masyadong tinatangkilik ng mga Pilipino yun. More on yung mga sikat sila, yung sa ABS-CBN, ganyan, or sa mga ibang network.
Yes, madami na din kasi yung mga actresses natin ngayon na gumaganap na din. Ultimo yung mga bida dati sa mga big time na pelikula, pati sa indie films gumaganap na din sila. Tsaka more on moral lessons din kasi yung mga indie films natin. Purong Pinoy, kaya yun. Okay siya.